The works.
Ano pangalan ng simbahan?
Hindi ata to simbahan. Simbahan ba to?
Yung simbahan, laki naman.
Guys, andito kami sa Calamba. Magandang gabi.
Ayan eh.
Guys, dito kami sa Calamba.
Justice Hall? Simbahan to.
Ang munisipyo,
Pamahalaan. Ano to? Bulwagan?
lokal, ang ganda ng lighting.
Bulwag. Ay, sorry na.
Una mo yung palaruan. Ganda. Ay, tingnan mo yung mga kompleto sa
Videographer na ipet.
Guys,
Di man kita eh. Di man kita, daddy. Ayun, kita na. Yan.
ayan guys, oh, ang ganda oh.
Oh.
Pamahalaan ng Calamba. Lokal.
Vlogger ka din.
Munisipyo guys, ganda, lighting oh.
<laughs>
Ang ganda guys. Dito kami sa Calamba City. Ayan oh. Area.
Diyan na ma.
Ito guys, sa may kaliwa ko, Tianggian.
Oh.
Sa kaliwa, Tianggian. May mga peryahan sa loob guys. Pwede kayo pumunta dyan. At maglaro-laro.
Pagka, di ba may ganun?
Hindi, kaya yan.
Magre-record ka?
Kaya yan, kaya yan.
Ah.
Ay, bilis naman ang panonood. Mahihilo yung manonood.
Ayaw na lumapit ni Eli. Ah.
Guys, good evening guys. Nandito po kami sa bayan ng Calamba uli. Ato. Guys, dito kami sa loob. Ayan, si Kuya oh. Ayan, si ate, nagluluto ng masarap na cheese. Cheese special guys. Ito po yung sa loob ng Tianggian. Ayan. Yeah, bumili ako ng dalawang takal. So, 20 isang takal. Bumili ako ng dalawa habang biyahe. Ayan. So, ito guys, oh, sa loob. May mga peryahan dyan.
100. Sour cream po.
Masarap ba yan? Ano bang mga flavor niyan?
Ah, cheese, special cheese.
Ayun, cheese, special cheese, sour cream, union, barbecue. Wow.
Naghihingalo na yun.
Magkano isang yan?
Ay mo pala.
Magkano?
45.
Ah, 45. So, puti, parang chips yan, di ba?
Oh.
Patatas. Ah.
Bumili ka na ba ng ano?
Oh, ayan, kunin mo yung mani ko. Oh, kasama na yan. Teka, may mga damit. Baka makabili tayo ng damit. Ayun, oh. Tanong tayo. Ayun, oh. Ayun, oh. Dilaw. Guys. Oh. Ah, ito pala. Pwede na. Ayan. Okay guys, maraming salamat po. Update na lang po ulit. Bye-bye.